Mayong adlaw na pod, mga brad. Kumusta ang tanan? Good vibes ang gyapon ta permanente ha. So today's video, mga brad, family bonding na buta tirada karon. Nya nami karon sa Hub 97, mga brad. Bilyarana ni siya, nya naay videokehan, naay darts, naa poy inom-inom, kung gusto mo mga board games, naa pod diri, kompleto diri, mga brad. Nya kung gidusla na mo, pwede po mo magpaluto diri, mga brad. Naa pod sila yung mga pagkaon diri, order order gihapon. Nya naa pod sila duha ka VIP diri. Bawal lang ang magsugal-sugal diri, mga brad. Nya og ganahan mo moadto diri, dali ra kay nimo tultulan kay tapad na ni siya sa LTO nga Boulevard. Familiar man siguro mo ang Philcrest Central no. Mao na siya, atbang jud kaya na, mga brad. Sa ikaduha nga floor na siya makitaan. Nya, mao ra to. Kaon na ta. Kay dusla naman jud kay mi, mga brad. Diri mi sa Barney's Grill. Diri ta mag food trip kay klaro kay busog jud kay kadiri kay barato pa. Daghan pa kay mapilian, mga brad. Nya dako na kay improvement diri, mga brad. Sa una kay ultimo pa jud kay ni tanawon diri ba. Kumbaga wala pa mga atop, ang mga lingkuranan kay si asara.
Si pataka, Brad.
Nya karon kay basta na jud kay, mga brad, daghan na kay mga nagakaon. Basta dako na jud kay siya improvement, buyag kaayo.
Bantay lagi.
Basta kay try lang ninyo ni diri puhon. Nara ni banda sa may Palma Hill. Ug gikan mo sa Claveria, sangko mo ang RCBC, turn right na mo diya. Kita mo mga aso-aso diya, mao na na.
Pagklaro, Brad.
Paminaw na ko diri, mga brad, murag family business yun ni sila. Ganahan kay ko silang serving diri kay maglihok yun sila tanan ba. Nya og ganahan mo magkape-kape, naa pod sila yung mga kape diri. Nya para pod sa mga bata, naa poy mga shake-shake diri og mga milk tea milk tea. Mao nang ganahan jud nako po diri kay mabata, matigulang, ma teenager, ma estudyante, o ma trabahante, naa jud diri tanan, kompleto diri, ganahan jud kay sila diri kay mabusog pa ka, makatipid pa ka.
Si balik-balik, Brad.
Nya mao po din nilang open time ug closing time, mga brad.
Oras mag-open, ma'am?
9:30, sir.
9:30.
Mag-close 10.
Namoy mga sudan pod.
Tapos, sabaw.
Tip nako sa inyo, og tingkaon gani nga oras, pag take out na lang jud mo kay pertinang daghan nagtawa na nya. Mao ra to, mga brad. Daghan kayong salamat.